Nagagandahang national costumes inirampa ng mga estudyanteng kalahok sa Mr. and Miss United Nations 2024 ng Macatcatuit High School. I-area mo yan, Leia.
Magandang tanghali po sa ating mga tagapakinig dito sa Radyo Natin Guimba at lalong-lalo na po sa mga nakaabang sa ating Facebook Live streaming ngayong araw. Nagagandahang national costumes mula sa 10 estudyante nakalahok sa Search for Mr. and Miss United Nations 2024 ang inirampa kahapon, November 4, sa Macatcatuit High School dito yan sa bayan ng Guimba. Dito makikita ang pambansang kasuotan mula sa iba't ibang bansa katulad ng Pilipinas, South Africa, Bulgaria, USA at India. Makikita rin dito kung paano pinaghandaan ng mga magulang at ng mga estudyante ang kanilang mga kasuotan para ilahok sa nasabing pageant na ito na may temang Cultivating a Culture of Peace. Dito rin nagpaligsahan ang 5 estudyanteng babae at 5 ring estudyanteng lalaki para sa Mr. and Miss Social Media Award, People's Choice Award, Students' Choice Award, Best in Talents at ang pinakahihintay ng lahat, ang Best in National Costume at Mr. and Miss United Nations 2024. Sa huli ay nasungkit ni Mr. South Africa, Carl Nixon Ralos, isang mga susunod na titulo: Mr. Ramp Model, Mr. Photogenic, People's Choice Award, Best in Talent at kinoronahan bilang Mr. United Nations 2024 kasama ni Ira Jane Estrada, isa ring grade 10 student bilang Miss United Nations 2024 at napiling Best in Talent and People's Choice Award. First runner-up naman si Mr. Bulgaria na si King Franklin Vicente mula sa 8 Janine at napili rin bilang Student Choice Award at Social Media Choice Award. Kasama si Miss India na si Maria Erica Valeroso ng 11 Starlin bilang first runner-up, Miss Ramp Model at Best in National Costume. Second runner-up si Mr. USA na si Yuan Cyrus de la Cruz at si Miss USA Carla Joy Carriaga ng 7 Alicia. Third runner-up si Mr. Bulgaria na si Jaisel Ann Catabona, Best in Social Media Award at Miss Photogenic. Habang nakuha naman ng Mr. Philippines na si RJ Macarayo at Miss Philippines na si Brianna Alexa Alfonso ang fourth runner-up.
Tumanggap ng sash, certificates and picture frames ang bawat pares na nanalo mula kay Madam Lorna P. Galicia, ang teacher in charge ng Macatcatuit High School, at iba pang mga guro, magulang at mga sponsors sa nasabing programa. Arya Lea para sa Balitang Lokal ng Radyo Natin Guimba, 105.3 FM, tuloy-tuloy sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, Arya Lea.
Radyo Natin.